Morning mga classmates. Ito na naman si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. Tignan natin, kararating ko lang ulit bumalik ng farm. Tignan natin ulit kung ano nang ginagawa nila doon sa <clears throat> range. Meron kami ginagawang range kasi dito. Tignan natin kung ano nang development. <clears throat> At uh, medyo marami-raming sisiw ang ina-expect natin ngayon twenty twenty-three na breeding season. So ayan, tignan na to. <clears throat> Busy-busy mga tao natin dito. Yon. Boss Ranel. Ano ba yan? C R ba yan?
Tagaot ito ng hapaw.
Ha?
Tagaot ng hapaw.
Sino yung tumatahol sa baba? Hindi ba natin aso yun?
Na, papamutol ko ng kawayan dalawa.
Ha?
Nakukuha ko ng kawayan.
Ah! Nilapitan siya ng aso. Hindi ba tayo papagalitan doon?
Ah, atin yun.
Hindi, yung ano naman dyan, yung uh, yero natin, di ba makakalabas ng mga ating mga aso? Tangina, seryosohan na to ah. Ano yun?
Kawayan.
Sino kumukuha yung dalawa? Oh, putang ina, hindi, hindi ka bumababa doon at makitulong ka doon sa mga natahol na aso. Hmm. <clears throat> Yan, medyo mababa yung ginagawa nilang uh, kubol yan eh. Kasi ito yung farm oh. Ito yung uh, kabuuan ng farm. Pero ang gilid namin, bangin. Ayan, bangin siya yan oh. So doon nila naisip na ilagay yung pinaka ano, pinakakubo ng sisiw para yung hangin, kumo dito siya dumadaan, medyo nakaharang dito. Ayan oh. <clears throat> Harang dito. Bakit mat bakit mataas? Kala ko ipapatong na natin yung yero dyan sa lupa.
Dahil ginala niya.
<clears throat> Ah, ganyan, tapat doon.
Walang pagpapatibayan na eh, pag walang haligi.
Ah, pero cover pa rin yung lupa na to na sa baba na itong ano.
Wow. Awang lang ang kagayan.
Ah, sige.
Papatong walang pagpapatibayan ng kawayan.
<clears throat> Yan ba'y atin? <laughs>
Atin na tara, dyan.
Baka bunutin. Baka bunutin yan ha. Kung hindi sa atin yan, baka bunutin. Maraming aso doon?
Kami nga.
Malalaki? Ha? Malaki din?
Malaki lang.
Up?
Malaki.
Kasi laki ng mga yan?
Inay. Lang, malaki lang.
Maingay lang.
Inay yun.
Ah, mga Belgian ba yan?
Hindi dinigal ko kay daw.
Ah, ganun ba? O yan na, puta, bumaba na yung aso natin.
Mukhang malaki yung hawak ng bata ah. Kumain na ba kayo? Ikaw ano, Boss Ranel, kumain ka na? Baka mangayayat ka.
Tagal payat.
<laughs>
Ah, tagal payat.
Ito,
Dito karanit. Pantay ko eh. Pantay mo.
ayan na, ano yan, engineer. May engineer, may foreman, kompleto. <laughs>
Wala na tayo ilaw. Tara pala bububong ko rin tayo.
Ha?
Tara pala na.
Trapal?
Baka matalo yung ilaw.
Meron ba? Naintriga ako doon sa mga aso doon sa baba. Tahol ng tahol lagi ang mga yan eh. Silipin nga natin. Tingnan natin kung maibaba ko tong cellphone papunta doon. <clears throat> Ang tarik din ito kasi. Ang laki ko pa naman. Hmm. Pero tagal-tagal na natin hindi nabababa to eh. Hmm, putang ano, dulas eh. Parang gugulong ako pababa eh. Ano ba magandang dumaan?
Yung kuya, oh.
Ha?
Parang ano-ano doon, <laughs> daanan, parang ganito.
Tangina, parang mas matarik yata doon eh.
<laughs> Doon.
Ha?
Dito talagang madulas dito.
Parang, parang kinakabahan ako eh. Parang may galit ka sa akin eh. Parang tingin ko mas mat...
Marami pong Makati doon.
Ha?
Marami pong Makati.
Makate? Ay wag na. Puta, ayoko yung ano, yung lipa ba tawag doon?
Takot na lang din.
Hindi na, ayoko, ayoko.
Ito hindi daw tinatablan.
Not, not, hindi tinatablan. Ba't di ka tinatablan? Puta, tatlong araw ako. Tatlong, nasagi ko ngayon, tatlong araw akong ano eh.
Kate. Makate.
Masakit.
Yung Makati.
Masakit na Makati pagka yung na, nasagi sa damit, yan sakit eh.
Sana kasi sila ng balat niya.
Ha?
Kapal na ako ng balat.
Grabe to si Gadol, hindi tinatablan.
Nakikita naman. <laughs>
Ayos, ayos na aray. Taas na ikaw.
Ayos na yan, sagad na yan ah.
Ano lang yung pako?
Hindi, ano lalo ko pa din eh.
<laughs>
Pako, alambre yan.
Yung pangulog.
Kahit siguro alambre lang yan ano.
Ito kaya.
Alambre po.
Ha?
Ganito.
Alambre.
Oh.
Para sa alambre lang dyan.
Di. Aga ano yun? Ito daw ang nagtuturo tubig ay.
Mataas na.
Totoo na to, pucha. Hindi, hindi ko muna papupuntahin si Doc dito. Doc Joffrey. Baka mainggit eh. <laughs> Ah, mainggit, meron tayong ano dito.
Maganda to dito mama.
Tangina pa. Parang ibang ilalagay dyan. Di kaya upuan, ilaw, tsaka lamesa. <laughs>
Barikada.
Oo nga no.
Ganito mga sundalo, paggagawa ng kuwan.
Bara?
Bara, mga puso Marjon.
Gawa pa kaya tayo ng isa pang ganyan.
Si Ate Sundalo daw, tas ito, dito para.
Parang magandang tambayan yung ginawa nyo na yan eh. Dapat ilalim ng puno.
Hmm.
Hanggang saan ba yung net natin na yan?
Ito muna ko umpit ang bata.
Doon kaya mag-uumpisa. Ito sa may mga lansones.
Ako sa lang kanya.
Langka.
Ako ba?
Ah, pwede, pwede. <clears throat>
Diyan doon maganda magiging barak dyan doon.
Ha? Doon ang barak sa baba.
Marjo ng para. Ito sa titi.
Tangina.
Lamig, aso no.
Yan ka, ganun mo, malaki-laki.
Mataas yata eh. Di ba doon lang iya, ano, ipapatong sa ano na yun?
Ito, pagka mo ito. Ganda pala ito.
Gandang stambayan niya, no? <laughs> Hindi na ano.
Naman ang atras.
Yun. Magandang ano yun. <clears throat> Mukhang maganda ang uh, nangyayari. Yan yung magiging kubol ng ano ng uh, ng uh, yung pinakasilungan ng ating mga sisiw. Ang uh, net na ilalagay diyan nasa mga one hundred fifty square meters yun eh. So parang uh, mula dito sa nyog na to, yan, yan nyog na yan, hanggang doon sa baba na yon. Kung may natatanaw kayo doon, yung mahogany ng parang may puti-puting ano na yon, hanggang doon, paikot yan, papunta doon sa, pabalik dito sa taas na to. Ito. So ang feeding namin dito sa taas, pag lumaki-laki, Tapos dito ang umpisa daw ng batak ng net. Yan, ito, ito, ito. Itong langka na to. So ayan, dito. Yung pag ganun. Hilera na yun, yun. So ito, hilera na yun, yun. Yung sa gilid na yun, magkakahilera ng lansones na yun. Paikot doon sa baba. <clears throat> Tapos ito, mapupunta sa gitna itong uh, ano na to. Kubol na yan, oh. Kita niyo yung ano, level ng ano, ito yung farm, oh. Nasa gilid yung ano. Ayun. So cover siya sa hangin. At mukhang mas safe naman. Huwag lang uulan siguro. Ayun. Ayun na, may forma na. May forma na. Oh. Ayun. So ayun, sa susunod, i-update ko kayo kung anong mga nangyayari dito sa Triple Dragon Game Farm. At uh, muli, kung nagustuhan nyo tong video natin, pa-like and share na lang. Although walang uh, wala <laughs> masyadong activity, no, pero I hope nakakapagbigay tayo konting idea anong pwede pag merong mga ganong cliff sa inyong mga farm, kung merong mga lugar na tulad nun, mahirap naman talagang pagtalian na yon. So yun ang isang naisip namin dahil ang in-expect namin talaga, uh, si Lord nang bahala at uh, mas maraming production sana at mas maraming sales po tayo. So ayun mga classmates, muli ito po si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. Maraming salamat po at uh, God bless po sa inyong lahat.